For today's video guys, ayan, update ko po kayo sa manok namin. Last time, dalawa, tatlong itlog lang po yung nakita natin. Ngayon, nagliliblim na po siya guys. Ayan. So meron po siyang sampu yatang itlog guys. Ayun. So, ayan, hindi naman na siya umaalis sa kanyang uh, um, bahay. So meaning, naglilimlim na yan guys. Ayun. So, ilang araw lang hintayin po natin. Mami, magkakaroon na naman po tayo ng bagong sisiw guys. Ayan. Mm. <laughs> So, last time na-update ko po, nangingitlog ngayon. Ayan. So, naglilimlim na siya guys. So, hintay na lang po natin ang ilang days para makita natin kung ilan po yung mapipisang uh, itlog niya at maging sisiw. Thank you very much. Bye-bye.